Ba, ang edukasyon lamang na walang katumbas at hindi mahalaga. Pero ngayon, tatanungin ko kayong lahat, gaano kahalaga ang edukasyon para sa inyo? Para sa akin, ito ay isang bagay at tila isang karagatan na napakalawak dahil sa bagay ito ay magkaroon ng extension. Hindi mananakaw ng kahit sino, maging siya o ikaw.
Ako?
Alam niyo ba na laging pinapaalala sa akin ng aking mga magulang na ang tanging yaman nila para sa amin ay hindi lamang pagmamahal, kundi maging ang edukasyon. Ito raw ang magpapaalala sa amin ng kanilang pagpupursige at determinasyon para lang makatapak sa, sa entablado ng tagumpay. Isang bagay na tumatak na lagi sa aking puso at diwa. At ngayon ay isang sandata na maaari kong gamitin sa pang-araw-araw ng buhay. Ako? Ako ay isang simpleng mag-aaral lamang na may sariling adikain at opinyon sa bawat nakikita ng aking mga mata, isip at puso. Ang kalagayan ng edukasyon ang isa sa mga nakikita kong maling pamamalakad sa estado sa ngayon. Hindi man maayos ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan ay ayos na para sa mga estudyanteng kapos. Ang maraming mag-aaral sa ngayon, huwag kayong ganyan, ang daming cellphone.
Ang dami nga.
Ang maraming estudyante sa ngayon ay walang oportunidad para makapag-aral ng mahusay dahil sa kahirapang kanilang tinataglay at dinadanas. Pero ang ilan sa atin, may pera nga, ngunit yung waldas naman sa maling gawi. Isang kalagayan, isang karanasan na nakakalungkot man, ngunit isang realidad ng ating lipunang ginagalawan. Mahirap naman kasing gisingin ang isang taong ayaw magpagising sa katotohanan ng buhay. Hindi ba? Hindi siguro nila naisip ang maaari lang paunlarin kung sakaling makapasok sila ng paaralan. Ilan dito ay tiwala sa sarili. Pagpupursige ay paninindigan pala. At lakas ng loob para harapin ang kahit sino at kahit anong uri ng problema. Uy! Tuloy po!
Eto, okay.
Ay?
Maupo ka na para magulitan.